Alright! Welcome back! So once again, mga kaibigan, nandito na po tayo sa ating munting channel, the Mel Duran Channel. So good morning, good afternoon, and good evening everyone. So for today's video, mga kaibigan, nandito na po tayo sa ating lutuan portion. So ang ating menu for today is nilagang pata ng baboy. Simple lang ang proseso ng ating pagluluto ngayon ng ating nilagang pata ng baboy. Okay. So, mga kaibigan, mag-start na tayo. So, bago tayo pumunta doon, siyempre, ang hinihingi ko naman sa inyo mga kaibigan, please like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo mga kaibigan lagi sa aking mga ina-upload na videos. And pagkatapos sa subscribe, mayroong all doon. So, pindutin na rin, pakipindot na rin po ninyo ang all. Okay. Alright mga kaibigan, mag-start na tayong maghiwa. Pero simple lang ang ating mga ingredients for today sa ating lulutuing nilagang pata ng baboy. Okay, ang ating mga ingredients ay narito sa ating screen. Isusulat ko na lang at narito din ang picture niya, susunod dyan. So ngayon ay mag-start na tayong maghiwa. Tara, let's go! So narito ang ating pichay. So mamaya natin ilalagay pag malapit ng hanguin. So last natin na ingredients na ilalagay ang pichay, alright? Ngayon maghihiwa na naman tayo ng ating sibuyas.
Anghang! So yan ang ating sibuyas mga kaibigan. At narito ang ating buo na paminta. Buo ang ating ilalagay kasi nilaga yan. At narito din ang ating patis. Yung mga kaibigan ay balatan natin ang ating potato. Patatas. So balat muna tayo ng ating patatas. Kasi ito ang importante na pangsahog ng ating nilagang pata ng baboy. So ngayon mga kaibigan, ito na naman ang ating patata. So hiwain na naman natin isunod at saka ang banana. So ito yung ating mga ingredients for today sa ating nilagang pata ng baboy. Okay?
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루.
Kaibigan ng ating potato. Sunod natin ang ating banana pag hiwa-hiwa. Kailangan mga kaibigan, may banana. Kasi para masarap. Wow, i-slide natin paghiwa para medyo may kunting ano ba? Kunting style sa ating hiwa. Slanting guys. Wow.
바람이 불어온 그 밤에.
Right guys, nandito ang ating banana. So nandito ang ating potato. Okay, start na tayo. So mga kaibigan, mag-start na tayo. Let's go. Mag-umpisa na tayong magluto dahil tapos na tayong maghiwa. Okay? Tara! Samahan niyo ako mga kaibigan sa ating lulutuing masarap na ulam today. Ang nilagang pata ng baboy. So mga kaibigan, nandito na, nagpainit na tayo ng tubig. At ilalagay na natin ang ating sibuyas muna. Ay. Lagay na tayo ng sibuyas. Sibuyas muna ang ating ilalagay. Yan.
Din ang ating pamintang buo. Yan. Then, takpan muna natin siya. Mamaya ilagay na natin ang ating pinakuluang pata ng baboy. So, mga kaibigan, pinakuluan ko muna yon para makuha yung mga impurities or mga marites. <laughs> Impurities, yung mga dumi-dumi nga nalilitaw-litaw, lumilitaw-litaw. Yan. Hinuhugasan natin bago natin isalang uli dito para maglaga na tayo or para sa ating nilaga. So, yan mga kaibigan. Antayin natin, buksan natin mamaya-maya lang ng konti. Okay? Wait, wait lang tayo. So mga kaibigan, so pag kumulo na, ilalagay na natin ang ating pata na pinakuluan din natin kanina kasi pinakuluan natin yan mga kaibigan para makuha yung mga, maialis yung mga marites. <laughs> I mean, guys, it's joke only. Impurities, yung mga nagsilitawan na mga puti-puti or mga dumi para mahugasan natin at bago natin isasalang siya dito sa ating paglalaga. So ngayon mga kaibigan ay atin na siyang buksan kasi nag-boiled na siya. So ilalagay na natin ang ating pata ng baboy, okay? So guys, ito na ang ating pata. Atin na siyang ilalagay. Isa-isa natin kay baka mapasok tayo. So, ayan. Hinugasan na natin to. Pinakuluan na natin para malinisan siya mga kaibigan dahil ang daming mga impurities na magsilitawan para maialis sila. Okay? So, yan guys. At takpan muna natin siya saglit mga kaibigan para mamaya pag once na kumulo na siya, ay lagay na natin siya ng, ilalagay na natin siya pag lumambot-lambot na siya, ilalagay na natin ang ating potato at saka ang ating banana na saba. Wow! Okay. Wait, wait lang tayo mga kaibigan ng ilang minutes. Hindi na ito matagal masyado dahil pinakuluan na natin ang ating pata ng baboy.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까. 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸.
우리 오늘은 또 어떻게 지낼까?
So mga kaibigan, buksan natin siya para lagyan natin siya ng patis para may timpla na siya. Lagyan natin siya ng patis para maka-absorb yung panimpla niya at ano na natin mamaya, matikman natin kung gaano na siya ka sakto ang timpla. Yan. I-test nga natin mga kaibigan kung okay ba siya. Kulang pa. So, dagdagan natin ng konti kasi kulang pa siya mga kaibigan. Yan. And of course, lagyan natin siya ng kunting. And of course, lagyan natin siya ng kunting seasoning. Kunti lang mga kaibigan. So, mga 1/8 lang sa ating pack. Okay? So, takpan muna natin para lumambot ang ating meat, ang ating pata. Okay. I-wait natin ng mga 45 minutes, 35 to 45 minutes. I-test natin, i-try natin kung lambot na siya. So, siyempre, ilagay na natin ang ating banana kasi madali lang yun ang banana maluto at saka yung patata natin. So, wait, wait tayo mga kaibigan ng ilang minutes. After 35 or 45 minutes, i-try natin buksan at i-try natin tusukin kung malambot na siya. So, pwede na natin ilagay ang ating banana at saka potato. Okay?
At kayo na rin magdagdag ng asin mga kaibigan kung sa tansya nyo ay kulang pa sa timpla.
So mga kaibigan, i-try natin tusukin ang ating patata. Ay, ang ating pata. <laughs> Patata, ang ating pata. Wow, lambot na masyado mga kaibigan. So ilagay na natin ang ating potato at saka banana. Sabayin na natin mga kaibigan. Sabayin na natin to kasi madali lang ito maluto.
Okay, narito ang ating banana. Isasabay na natin ang ating potato dahil mabilis lang ito maluto mga kaibigan. At narito naman ang ating potato, patatas. Yan. Ang dami. Dami ng ulam natin mga kaibigan. Okay. Wow. So, takpan muna natin. So, mga kaibigan, itry nating buksan. At tingnan natin kung luto na ang ating banana at saka patata. Tusukin natin mga kaibigan para malaman natin kung luto na siya. Ay, hindi pa. Hindi pa mga kaibigan. Kulang pa. Hindi pa. <laughs> Okay mga kaibigan, ay atin na siyang buksan. I-try natin kung luto na ang ating banana at saka potato, ang ating patata. At ang ating banana malambot na rin. So, ang ating patata, luto na ang ating okay, okay na. So, mga kaibigan, ilalagay na natin ang ating pichay. So, kahit anong klaseng pichay, pwede ninyong ilagay dito mga kaibigan. Pang last natin na ingredients. So, ibabaw natin to. Yan. At saka, hindi natin ito lagaon mga kaibigan. Takpan natin siya. At stop na natin to. At takpan na natin ang ating pichay. Palutuin natin siya sa singaw ng yung ating nilalagang baboy. So, kailangan hindi siya lata ang dahon. So, yun. In-off na natin at maya-maya lang ng konti buksan natin para makapaghain na tayo. Okay? At ready to serve na siya. Yeah, wait, wait, wait ng ilang minutes.
You show up thirsty, staring at me like I can do something for
Alright guys, pwede na natin siyang buksan at wow, ready to serve na. Ready to serve na mga kaibigan. So, magkuha na tayo ng pang-ulam natin. Okay, wow. Ganyan lang ang dahon mga kaibigan. Huwag nating lagain masyado. So, wait na tayo. Wow. Maliit lang ang mangkok natin mga kaibigan kasi pang isahang tao lang to. <laughs> Okay. Ayan na. Ayan na. Ayan na ang ating. Ayan na ang ating nilagang pata ng baboy. Wow! Ang sarap. Oh. Wow! Ang sarap mga kaibigan. Umuusok pa ang init at ang bango. Okay, let's eat. Ready to eat na. Samahan niyo ako mga kaibigan sa ating nilagang pata ng baboy. Alright guys, narito na ang ating pata ng baboy. Let's eat. So thank you for watching. Mga kaibigan, huwag kayong magsawa ng manood ng aking videos na ina-upload about sa cooking or lutuan portion. Okay mga kaibigan, thank you for watching. So, kita-kits tayo muli. Narito ang ating pagkain for today. Ang sarap, mabango, katakam-takam ang sarap niya, mga kaibigan. Ang amoy pa lang, ang aroma niya, napakasarap. So, let's eat. So, thank you, thank you so much for watching mga kaibigan. Sana hindi po kayo magsawang manood ng aking videos na ina-upload. And, of course, don't forget to like, subscribe, and hit the button bell. And thank you so much for watching. God bless everyone.